At so yun mga bossing, so dumating na nga. Tulungan nyo na lang para mas mabilis at naulan eh. Ayan, dumating na nga yung ating uh, order na roofing. So bali dito, yung ating rib type. Ayan, so ito ay from uh, Archimetal. So yun yung sinasabi natin sa inyo from uh, Dasmariñas, Palapala. So search nyo na lang doon sa ating uh, video yung uh, pangalan. Ilan yan, John? Isa lang? Ilan yan, John? Isa lang? Ayan, so ayan mga bossing, ah, kompleto na rin. So nandito na rin yung ating mga zipper lines at saka yung ating mga flashing, mga moldings, gutter, at saka yung ating uh, spandrel, and then yung ating insulation. Mga bossing, so dito ko na muna pinatabi yung ating mga blended sheet sa tinutuluyan namin. So para hindi na madamage kasi pag nilagay natin to dun sa site, so may possible na madamage to, magasgas, and then madumihan. At so yun na nga mga bossing, no? So okay na yung ating uh, delivery ng ating mga roofing. Ayan, yung ating bubong, dito muna natin nilagay pansamantala. And then yung ating mga accessories andun sa barracks. So sisilipin naman natin, ipapakita naman natin sa inyo yung loob ng ating ginagawang bahay. Ayan, so dito, dahil maulan ngayon mga bossing, so yan nga, nagpalagay tayo ng trapal. Bumili na naman ako ng trapal para yung mga kasama natin is makapagtrabaho. Kahit umuulan-ulan, umaambon-ambon, diretso pa rin yung gawa nila. So yan nga, may pinabibistay tayo ditong mga buhangin para sa pagdating ng uh, plastering natin, marami na tayong stock na buhangin. Yung pinagbistayan naman na yon, gagamitin natin yung pang scratch coat dito. So nakikita ninyo, meron na tayong mga S R C panel na nakakabit sa ating exterior wall, sa ating perimeter. Ngayon, ito hindi pa yan actually finish or hindi pa tapos yung reinforcement ng rebars niyan. So lalagyan pa natin yan ng mga steel wire mesh doon sa mga joint. And then dadagdagan natin ng extra bar na nakabalagbag. So para mas maging matibay yung mga joint. So ang ginagawa ko kasi mga boss, pinapakasa ko muna lahat. Ayan, pinapakabitan ko muna lahat ng panel. And then yung mga accessories niyan, tsaka yung mga extra bar, sa huli na para sabay-sabay na yung pagkakabit. And then ngayon nga ito, kita nyo yung panahon dito sa Cavite ay maulan. So ang ginagawa natin, so nag-stop muna yung installation ng ating S R C. At ang ginawa ko na lang, yun, nagpalatag tayo ng trapal doon sa loob para makapagpintura ng ating mga bakal na gagamitin sa ating roof framing. Ayan na yung ating mga tubular. And then yung mga zipper lines natin, ito mga bossing.
Yan na, uh, nandiyan na lahat. And then ito. So pinapipinturahan muna natin ng epoxy primer. So bago tayo mag-install ng ating mga tubular, either B I yan or G I, kinakailangan nating pinturahan pa rin ng epoxy primer para mas tumagal yung mga bakal natin. Ayan. So ayan, para kita nyo, ayan, ah, continue pa rin yung gawa nila kahit ah, maulan kasi sayang yung araw. And then dito naman, so itong part na to, yan, meron na rin tayo ditong S R C panel na nakakabit. So magkakaroon nga pala sila ng pintuan dito sa part na to. So bali sliding. Ito ay nasa dining area and kitchen area. Yun, nandun yung ating uh, kitchen area sa bandaron. So may, may nakikita kayong P V C na nakatayo. So para sa lababo yun mga bossing. And then yan, kita nyo yung ating uh, S R C panel, no? So ito, makikita nyo mga bossing, marami nagtatanong sa akin kung matibay daw ba itong S R C panel. Kasi nakikita nila may styrofoam sa loob. Ayan. So ito kasi mga bossing, hindi naman to ordinary styrofoam lang. Ito ay E P S panel to. So gawa ito sa magandang klase ng materyales na foam. And then ito, meron naman siyang naka-built-in, naka-embed na wire, steel wire mesh. Tagusan niya mga boss, eh, no? Kabilaan yan. So ito kasi, itong styrofoam na to, kaya ganyan siya, kaya siya tinawag na S R C panel, yan yung magsisilbing insulation natin. So pag mainit yung panahon natin, lalo sa ngayon, hindi makaka-penetrate yung init na galing sa direct heat sa araw kasi gawa nitong mga foam na yan. And then ito namang steel wire mesh na to, ang purpose naman nito para maging matibay itong ating E P S panel na to, papalitadahan natin yan. Magkakaroon naman tayo ng reinforced concrete. So ito, kapag ito'y nabalutan ng palitada ng konkreto, ay magiging matibay na ito mga bossing. Hindi na yan basta-basta matitibag or gagalaw kapag ito'y napalitadahan. So yan, mas matibay yan pa. Tsaka yung ating plastering mga bossing, hindi siya magkakrak masyado kasi nga meron siyang mga steel wire mesh. Diba? Unlike sa mga conventional, C H B natin, wala namang bakal. So walang kinakapitan yung ating plastering kundi sa hollow block lang. Unlike dito, meron niyang steel matting. Ayan. Yan yung ating steel wire mesh. Kaya pag kumapit ang palitada dyan, hindi na palitadahan natin ng eksaktong kapal, ayan na mga bossing, napakatibay na. Ang kagandahan pati nito, bukod sa meron na nga tayong insulation, napakabilis pa ng installation nito. Dalawang tao lang mga bossing ang nag-i-install nito. Ito ay kinabit nila mula dito Hanggang doon, sa pagkakaalala ko, ah, within uh, two days lang. Naka two days lang yata sila pagkakabit nito. Imagine niyo kung ito ay C H B or yung kung doon tayo magbabalik uh, sa conventional na C H B natin sa pagpapile ng ating uh, mga C H B para sa ating mga walls, eh matagal, hindi nyo kayang tapusin ng dalawang araw lang ito, mga bossing. And then, ang problema pa natin, lalo pag ganyan tayo nagmamadali sa pagkoconstruct ng bahay, matagal. Tapos, hakot ka pa ng hakot ng materyales, and then, halo ng halo ng semento, pile ka ng pile ng C H B, maraming manpower ang kinakain or kailangan para sa pagpapile ng ating mga C H B para sa ating mga walls. Unlike dito, si, uh, sa S R C panel, gaya na sabi ko, dalawang tao lang yung nag-i-install nito. Diba? Ganon kaganda yung S R C panel. Isa pa, kung ayaw nyo na masyadong mabigat yung load ng bahay natin, ito ang magandang gamitin kasi nga magaan lang siya. So nababawasan yung ating mga dead load na tinatawag, yung mga kinakarga natin doon sa ating bahay. So kung mataas yung ating bahay, uh, for example, uh, umabot na ng uh, three to five floor, magandang gamitin yung mga S R C panel. Mas magaan yung ating mga walls, hindi masyadong mai stress yung ating mga structure, especially yung ating footings, columns, and beams. Yan. So, di ba yung kagandahan niya? Maraming advantages itong S R C panel. So, kaya sa mga magiging uh, susunod na project natin, ng JULYEMZ, ito na yung aking gagamitin palagi. I-recommend natin to kasi based on my computation, mga bossing, so nag-compute ako sa C H B, compare natin sa C H B, and then sa ating S R C panel, hindi naglalayo yung kanilang presyo. So pagdating sa materials and labor cost, ito, labor cost, malaki matitipid. Kasi imagine, kung ito ay C H B, siguro let's say one week gagawin ng dalawang tao. Itong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, almost seven span. Diba? Let's say isang span sa isang araw ang magagawa ng ating mason, isang mason, isang labor. Magkano na agad yung ating labor cost, di ba? Kung eight hundred pesos ang skilled natin and then six hundred ang uh, labor, so meron na agad tayong one thousand four hundred a day. Oh, so imagine, one thousand four hundred a day, i-times nyo yun sa six days, di ba? Ang laki. So unlike kung uh, two, yan, two days lang, di ba? one four, two eight, two thousand eight hundred pesos lang yung nagastos natin sa labor cost pag-install nitong ating mga S R C panel. Ayan, so doon pa lang, eh, medyo nakakatipid na tayo doon. And then, Mabilis pa maaluan kasi magaan lang siya. Hindi siya mabigat trabahuhin. Madali pa ang pag-align. So yung ano lang nyo, sisiguraduhin nyo lang yung alignment nito, especially hulog. Tapos yung cutting ng mga opening ninyo, kinakailangan ma-anticipate nyo na agad yung mga cutting, yung mga preparation about dun sa uh, butas ng windows, opening ng doors, ayan, para hindi na tayo magkaroon ng error. Ayan, so mga bossing, i-share ko din sa inyo, gagawa rin ako ng tutorial video kung paano natin nakukuha yung mga height ng opening, especially header ng windows and doors, yung mga opening ng bintana, gaano kalaki yung uh, opening ng doors. Ayan, gagawa tayo ng tutorial video dyan. Ayan, so bali dito nga pala, sana kanina mag-start na kaming mag-welding nung beams na kulang dito. Yun nga lang, umulan nga, ayan, kaya basa yung site natin. So, kaya nagpapintura na lang muna ako sa kanila. And then bukas sana, hopefully, uminit para ma-i-continue natin yung beams natin dito. Para yung ating mga S R C panel, yung nag-install ng S R C is makakasunod sa atin. O, yun ating uh, gagawin bukas. Ayan. So, kunting-kunti na lang. And then after na matapos natin yung mga beams na yan, isusunod na agad natin yung ating roofing, framing ng roofing natin. So, meron tong shed type, two layers, uh, kung tawagin streamline, isang uh, bagsak lang yung ating tubig. Dito lang lahat babagsak sa likod. So, ayan mga bossing yung ating uh, nagawa dito sa ating Cavite project. Ayan siya. So, kita nyo. Ito, after nitong uh, may kasa ng may kasa yung ating mga S R C panel. Susunod naman, magpapalagay tayo ng mga accessories. Ayan. Pagkatapos, pagkatapos natin uh, makompleto naman yung ating S R C panel, and then yung ating roof framing, magpapa-start na tayo na magpara-rebokada or scratch coat ng ating mga S R C panel. So ito mga bossing nga pala, yung S R C panel na nakikita ninyo, hindi yan directly pinapalitadahan. Ito ay binubugahan muna or pinapaltukan ng scratch coat or yung rebokada kung tawagin natin sa Tagalog. So ang purpose nun, para yung uh, scratch coat ay kumapit dito sa ating mga E P S panel. So kaya kinakailangan talaga may scratch coat yan bago tayo magpalitada. Ayan, so hindi siya talaga pwedeng directly papalitadahan dahil hindi magiging maganda yung epekto noon mga bossing. Pwedeng hindi kumapit ng mabuti yung ating plastering. Although meron siyang uh, steel matting, mga wire mesh, pero yung ating plastering hindi kakapit ng mabuti doon sa ating mga E P S, so magiging mahina yung ating mga panel. Pero to mga bossing, although nag-uulan, so medyo pabor sa atin yun mga bossing, no? Kasi nga, yung ating flooring, dahil nga ito'y uh, Yung ibang part ng ating flooring ay nasa curing pa rin or nasa stage pa rin ng curing. So kaya naman na pabor na nabababad sila sa tubig. So napakaganda kasi nung ating konkreto mga bossing ay nabababad sa tubig. So mas tumitibay sila unlike sa kung halimbawa nagbuhos tayo sa flooring, then pinabayaan lang natin, hindi natin dinilig. So pag dumadaan yung kanyang stage, yung uh, curing stage niya at hindi siya nababasa, medyo humihina yung concrete. Ayun. At saka dumadami minsan yung crack. Kaya minsan pag nag-tiles tayo, eh, although hindi kapak yung pagkakakabit ng mga floor tiles natin, pag nagkaroon ng problema yung ating flooring, eh, da, nadadama yung ating tiles. Yung kagaya nga nung sabi ko nung nakaraan, di ba, papahalo tayo dito sa mixing board ng mga semento or kung ano man ang uh, setting or yung uh, concrete mix na kailangan natin. Hindi ako nagpapahalo sa mga flooring lang kasi nga nagkakaroon niya ng mga loose concrete. Bukod sa may tendency na siyang uh, may tendency na kumapak yung mga tiles na kinakabit natin, pinapalinis ko pa rin mga boss yun, pinatatanggal ko. So dun pa lang, may additional labor cost na naman tayo. Yung labor cost natin is tumataas. And then yung progress ng trabaho natin is bumabagal. Yan, di ba? Napakasarap gumawa ng bahay kapag organize yung pagkakagawa natin, sunod-sunod, and then palagi tayong two step forward dun sa mga bawat ginagawa natin. Yan, katulad niya, pag halimbawa nag-i-install tayo ng, uh, ng mga S R C panel natin, so naka-prepare na yung mga opening natin. So dapat kinakailangan two step forward tayo lagi. Hindi lang tayo nakapokus dun sa kung anong ginagawa natin. For example, gagawa tayo ng uh, uh, poste, kakabit tayo ng poste. Eh, ilalagay lang natin siya sa hulog, eskwala, tapos wala na. Hindi natin siya nalagyan ng mga dowel, naiwan yung mga dowel niya, or uh, nawala siya sa alignment natin, sa linyada, di ba? So yun yung mga sinasabi ko. Ibig ko sabihin mga bossing, kinakailangan bawat kilos natin sa pagko-construct ng bahay, lagi tayong two step forward para sa mga future works natin, hindi tayo nagkakaroon ng problema. So hindi lang iisipin natin yung ating mga ginagawa ngayon. Ayan, so yun yung uh, dahil nga matagal na ako sa field, matagal na ako sa actual works, na-anticipate ko na lahat ng mga bagay, hindi naman lahat mga bossing ha, karamihan sa mga dapat gawin pagko-construct ng bahay ay alam ko na yung pasikot-sikot na kung ano ang dapat gawin palagi at i-prepare in the future works natin. So yun muli mga bossing, uh, this is JULYEMZ at salamat sa panonood. At siya nga pala mga bossing, sa mga gusto mag-inquire dito sa ating uh, page sa JULYEMZ, sa YouTube channel natin, dito lang po kayo mag-message mga bossing sa ating page na JULYEMZ uh, for inquiries. Kung gusto nyo magpagawa ng bahay, tumatanggap po kami from layout to finish at any scope of works, maliban lamang po sa glass works. Hindi ho tayo gumagawa ng mga salamin. And then syempre, abangan nyo nga pala yung ating uh, darating na project mga bossing. Meron tayong bubuksan dalawang project. Uh, yung isa sa Pasig, and then yung isa dyan lang sa may uh, Quezon City. So abangan nyo mga bossing, first week ng September natin bubuksan yung isa, and then first week ng October naman yung susunod.